Inabutan na ako ng ulan. Ayun, may lake doon. Baba tayo. Alam niyo, pag alis ko sa bahay, maano, maaraw. Sikat ang araw pagdating ko dito, umuulan. Yun, doon tayo galing. Maglalakad lang sana ako dito. Oh. Maano na yung mga dahon niya. Oh, yan. Autumn. Autumn color. Lors. Yan. Kasi pala merong yellow, may red, may orange. Yan ang autumn colors. Malayo to sa amin. Sinasadya ko talaga pumunta dito. Kasi dito kapag ano autumn, ang ganda ng kulay niya. Ang ganda kasi sa loob dahil iba-iba yung kulay. Tapos ayan, may lake sila dito. Ayokong pumunta sa baba kasi baka madulas. Ayan oh. Maglakad-lakad lang muna tayo dito. Kahit na umuulan, may mga taong nagwo-walking pa rin. Ayun, doon ako galing. At tayo ay maglalakad papunta dito sa loob. Ngayon ko lang napasok ito. Kasi lagi lang ako doon sa may unahan. Ngayon ko lang napuntahan to. Ngayon ko lang pinasok. Luang pala rito.
May daan pala dun. Parang ako lang mag-isa dito ah. Ang ganda ng kulay niya, oh, diba? Pero hindi naman delikado rito. Lumalakas na ulan. Kaya ako'y balik na. Hindi ko alam kung may daan dito. Bahala na si Batman. Ayan ang yung makikita rito. Kapag autumn, ganito ang kulay niya. Kapag summer, green lahat siya. May nagja-jogging kanina dito nang dumating ako. Siguro umalis na. Kasi lumalakas na yung ulan. Gusto ko sanang mag tingin ng... Ayan, lakas na ng ulan. Gusto ko sanang tumingin ng ano eh, ng mga mushroom. Kasi dito iba't ibang klase yung mushrooms nila. Baba na ako dito. Parang nakakatakot dito kaya ako dumaan. <laughs> Madulas. Lakas na ng ulan. May daan ba dito? Hindi ko alam. First time kong dumaan dito. Meron ba? May daan ba? Pero alam ko tabing kalsada na ako eh, oh. At naandun yung lake. Ayun. So, akin na lang baybayin to. Itong nasa lake. Tabi po. Ala. Lakas na ng ulan. Eto, nandito na yata yung lake. Para ko. Natusok pa ang mata ko. Hindi ko alam kung tama tong dinaanan ko. But, parang, oo, dito ako pumasok kanina eh. Tingnan natin. Ayun yung lake.
Ayun. Saan ang daan? Kapag hindi mo alam ang daan talaga magpapanik ka lang. Wala pa naman tao. Parang sumisikat ang araw. Pero malakas ang ulan. Ayan, oh. Ito na siguro yung daan. Akyat na. Basang-basa na. Yung cellphone ko basa na rin. Pero okay lang. Kasi waterproof naman tong aking cellphone. Oh, yun na nga. Ayun na yung sasakyan ko. Mabuti, hindi naligaw. At basa na rin ako. Ito na ako sa kalsada. And that's all. Thank you for watching, guys. God bless you all. Uwi na ako. Ang lakas ng ulan, oh. Wala nang tao. Basang-basa ang aking buhok.